So, mahihina daw pong kumain at hindi nakakaubos ng patuka ang mga alaga ng ating isang classmate, no? Nagtatanong siya kung ano daw feeds ang gagamitin. So, salamat sa tanong mo, classmate. At actually, hindi ako magre-recommend ng feeds kasi kung ano yung feeds available sa atin o malapit sa inyo, yun lang po ang pinaka the best na ibigay sa ating mga alaga. So, isa po sa posibleng dahilan na hindi maganang kumain yung ating mga alaga, lalong-lalo na pag nasa cage sila, at yung cage natin dyan is may katagalan na sa pwesto niyan. Ang gagawin po natin dyan is kailangan natin ilipat yung cage kung pupwede. O kaya naman yung mga alaga natin, ilipat natin ng ibang cage. Kasi isang possibility niyan is ammonia build up. Yung ammonia build up po, hindi natin nakikita. At ito yung nagko-cause ng respiratory infections, pwede ring nakakapagpahina ng appetite nila. Yung ammonia po, nabibuild up yan sa mga droppings ng mga alaga natin. Kahit linisin natin yan, walisin natin yan, nabibuild up pa rin yan sa lupa. Kaya dapat i-disinfect. Pwede tayong gumamit ng natural disinfectant, pwedeng mga lime, pwede naman yung mga Zonrox, o kaya naman yung ginagamit nating pampaligo sa mga alaga. So, subukan nyo po, classmate, ilipat muna sila at i-disinfect yung lugar. Obserbahan nyo ron kung merong pagkakaiba sa appetite nila within a few days. So, yun lang po. Maraming salamat.